Ito ang limang nakakatuwang facts na siguradong magugustuhan nyo. Una, alam nyo ba na ang puso ng isang blue whale ay kasing laki ng isang maliit na kotse? Grabe, ang laki no? Ikalawa, alam nyo ba na ang langgam ay kayang buhatin ang bagay na mas mabigat ng limampung beses sa timbang nila? Imagine para kang nagbuhat ng refrigerator. Ikatlo, ang mga mansanas ay lumulutang sa tubig dahil dalawampu't limang porsyento ng prutas na ito ay hangin. Subukan nyo sa bahay. Ika-apat ay ang mga paru-paro ay hindi talaga nakakatikim gamit ang dila, nasa paa nila ang panlasa nila. Parang weird, di ba? Panglima, alam nyo ba na ang pinakamataas na puno sa mundo ay may taas na higit isang daan metro, para itong isang gusali na tatlumpu palapag? Nakakamangha, di ba? Mag-subscribe at follow para sa mas marami pang fun facts. Kita-kits sa susunod!